Pag diskarte, diskarte lang, di ba? <laughs> Oh, tagay ulit. Alam niyo naman. Kala siguro niya, mahuli ako. Hmm, ako pa ba? Oh, hila. Hila. Oh, yun, ganun lang diskarte yan. Di mo ako magugulangan, Boss Ann. Ewan ko lang mahuli mo pa ako. <laughs> Kunyari naglalaba ako. Siyempre, alam nyo naman, kailangan pautak. <laughs> Ay, no? Ay, ang sarap, tumutunog ah. Hindi tayo pwedeng gumamit ng baso, ano, kasi maalat tatay ka dito lang. Ay, no? Oh. Uy. Uy. Ang sarap. <clears throat> Ang sarap. Oh, baka dumating siya. Alam niyo naman, ma mahigpit yun si Boss Ann eh. Ginagamit natin pangalis. Ayun, no? Kailangan mapaputi natin siya.
Ba, ano ginagawa mo dyan?
Naglalaba.
Kaya init-init eh.
Maganda nga kahit mainit, maganda naglalaba ka.
Napipipiyan mo mga basan.
Hindi, ipangalis ko tsaka yung towel ko. Alam mo naman.
Ano na naman nakain mo? Tanga.
Para hindi ka na maglaban ng puti, ako na naglalaban ng susuotin ko. Sige na, doon ka na, huwag mo na akong istorbohin dito.
Ang init-init eh, papunta na yung araw.
Maganda nga yan para matuyo agad yung nilalaban ko.
Diyos ko, ano na naman nakain mo dyan?
Ano ka ba?
Bahala ka dyan.
<laughs> Pag diskarte, diskarte lang, di ba? <laughs> Oh, tagay ulit, alam nyo naman. Kailangan, madiskarte ka, eh, no? Uy, uy. Ah! Hop, balik, balik ka na. Baka mahuli tayo ni Boss Ann. Alam mo naman, mahigpit yun.
Babe,
Ay, oo, ano na naman?
anong ulamin natin?
Ulamin.
Oo.
Maganda yan, kumuha ko ng ano, pang pampalis lasa.
Ang papal sila sa pinagsasabi mo.
Eh, ang init dito para may inginunguya ako. Kumuha ko doon kahit ano lang.
Baka may mga ano ka na naman dyan.
Wala akong ano dito.
Tinatago-tago mo. Alam, alam kita.
Wala. Naglalaba lang yung tao. Ganyan na iniisip mo.
O, bilisan mo dyan. Bili kang ulam sa talipapa.
Kumuha muna ako ng ano doon. Yung kahit anong pagkain doon.
Nano?
<laughs> Oy, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka, dito ka. Alam mo naman. Woo. Oy, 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 oy. Ay, salamat. Sumisipa. Sumisipa. Ay, uy.
Anong sumisipa? Ansel, tinapay.
Hindi naman pwede yan. Hindi pwedeng ganyan. Ayoko niyan, ayoko niyan. Iba kunin mo, iba, iba.
Chusi pa to? Damit mo lang nilalaban mo eh.
Sige na. Iba.
Na paano to?
Naglalaban na ngayon tao.
Naka, madapat pala na kami M E P.
Wala na, wala na.
Eh, hindi to.
Hindi yan! Ano ba? Hindi nga yan.
Selan mo?
Ano yun? Pwede bang pulutan yung Hansel? Malapit na ako matapos dito, babanlawan ko na to. Di pa nakakarating yung pulutan. Ayan, yan, yan ang pamatay lasa.
Kagabi pa yan.
Ang pwede na yan.
Hindi ko na ininit.
Kasi masyadong sumisipa.
Ano sumisipa?
Sumisipa yung nilalaban ko.
Anong ginagawa mo?
Hmm.
Isang piraso na yan, di ka matapos-tapos?
Babanlawan na yan.
Ano ka ba naman?
Uh, chat lang muna tayo.
Ano, di ka pa tapos dyan?
Hindi pa!
Eh, ano ko, ano ko naman?
Alam mo, babes, binabantayan mo kasi ako. Hindi ako matapos-tapos.
Tignan mo, para ka ng lasing.
Lasing, iinumin ko itong ano.
Anong pinaggagawa mo?
Babanlawan ko na nga to eh.
Babanlawan, babanlawan.
Babanlawan ko na to. Sige na, doon ka na ka kasi.
Bilisan mo dyan, isa pa, nainis na ako.
Alam mo naman na... Hmm. Huwag ka na lalabas dyan. Diyan ka na sa lungga mo. Hmm. Akala siguro niya, mahuhuli ako. Hmm. Ako pa ba? Oh, hila. Hila. Oh, yun nga, ganun lang diskarte yan. Di mo ako magugulangan.